Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Na ano ang tatlong wag na wag sasabihin kay misis kapag nagyaya sa'yo ng hana-hana? Ayan. Una natin mga kasawi is bukas na lang. May mga kalalakihan kapag once na sila ay walang samod. Alam nyo ba kapag nagyaya si misis, sinasabi nila itong mga linya na bukas na lang yan kasi wala akong samod. Lagi yung tatandaan sa mga kalalakihan na ang babae ay minsan lang ito magyaya. Kaya kapag nagyaya ito sa inyo, pagbigyan nyo na, huwag nyo nang tatanggihan pa para naman hindi mainis sa inyo si misis. Lagi nyo tatandaan yan sa mga kalalakihan. Ayan yung ating una. Ang pangalawa mga kasawi is wala akong samod dahil pagod ako. Lagi niyong tatandaan sa mga mister, kahit pagod kayo na magtrabaho, kailangan kapag nagyaya si misis sa inyo or naglambing sa inyo, ay pagbibigyan niyo na. Minsan naman nakakaunawa ang isang babae kapag kayo ay sobrang nakikita nila na pagod na pagod kayo sa trabaho, yun talaga bang nakikita nila na talagang wala ka ng time para para sa kanila. Pero kapag once naman si misis at nakikita nila na nasa kondisyon ka, tapos ito ay nagyaya, lalo kapag kaminsan lang kayo na maganahana, kaya kailangan ito ay wag mong bibiguin sa kanyang kahilingan kasi bibihira lang ang mga kababaihan na talagang sila na mismo ang magpaparamdam sa'yo na talagang gustong-gusto nila na makipaghana-hana sa'yo. Lagi niyong tatandaan yan sa mga kalalakihan. Kaya magtira kayo ng lakas para kay misis. Ayan. Yan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is matutulog muna ako, lalo kapag katulog si mister. Kapag kasi mister ay inaantok, tapos syempre si misis ay nasa instinct na yung sobra silang na-E L, yung gustong-gusto nila, ay nakakaramdam sila ng gustong-gusto nila na makipaghana-hana. Tapos ang isang lalaki, eto ay walang samod, walang pakiramdam, eto ay inaantok. Syempre ang sasabihin nila na matutulog muna ako. Kayo mga mister, lagi niyong tatandaan, huwag na huwag bibiguin si misis kapag ka nagyaya ito sa inyo at huwag na huwag niyo itong pahihiyain sa inyo. Kasi minsan kapag ka ang isang babae ay nagyaya sa inyo at tinanggihan niyo ito, alam niyo ba nagkakaroon kami ng doubt sa sarili namin na baka mamaya is meron ka ng iba or baka mamaya is meron ka ng pinaglalaanan na iba kasi hindi mo na kami pinagbibigyan. Kasi may mga ganong mindset ang mga kababaihan. Kailangan niyong tatandaan kung kaya naman, why not? Sabihin mo sa asawa mo na, Han, pasensya ka na, pwede naman na ikaw na lang muna ang mag-drive sa akin kasi inaantok ako para ako ay magising sa laban natin. Yun dapat yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag kayo ay inaantok para naman si misis ay maiintindihan kayo kung ano yung mga rason ninyo. Ayan yung ating pangatlo.
At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan, napakaswerte nyo kapag si misis na mismo ang nagyaya sa inyo na makipaghana-hana. Ibig sabihin, nasa samod siya, nasa gana siya, na dahil gusto niya na makipaghana-hana sa'yo. Ibig sabihin, kapag ka ganito, maswerte ka kasi ikaw na yun mismo na ang niyaya ng iyong asawa. Kaya magbaon ng lakas para naman mapagbigyan si misis at hindi ito mabibitin kapag kayaya niya. Napaka-importante yon sa mga kababaihan kasi bibihira ang mga babae na nagyayaya ito sa kanilang mga asawa. Yan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.